Eto mga idol, alam nyo naman na araw-araw halos may nagdadala sa akin ng palaka, hito, pagong o kung ano-ano pa mga guys na isda na nahuhuli sa mga ilog tabang o kaya sa mga kanal-kanal dyan mga guys. At syempre guys, undas ngayon kaya may mga bisita ako na dumating at syempre yan ang dinayo nila sa akin. At syempre guys, ito, nagluto kagad kami ng sinigang. Sinigang na palaka. Ito guys, yung sinampalukang palaka. So, ito guys, ang ating mga ingredients ay hinanda ko na rin. Meron na rin po ditong ampalaya. Ayan guys, nilagyan natin ng lalagyan natin ng ampalaya yan. Tapos, meron dito guys na dahon ng sampalok. So, ito guys, yung ating ilalagay kasi ito guys, mild ang asim ng ganitong sampalok. Siyempre guys, at yan, tinutubigan na ni Tito, ang aking uncle po, ang magluluto nito. Kaya napakasarap guys ng sinigang. At hindi natin patagalin pa yan mga idol, nilagay na nga natin ang ating sampalok. So ayan guys, at hintayin po natin kumulo yan. At syempre ito na mga idol, hindi natin patumpik-tumpik pa. Naluto na po kaagad mga idol para hindi na po tumagal ang ating video. At diretso na kagad tayo sa kainan. Kasi syempre, magpapahuli pa ba ako? Eto guys, kain na po tayo.
Hindi ako kumakain ng hinog na mangga. Gusto ko yung hilaw.
<laughs>
Naku kamo, di na sa Cubao na ako, no? Ano, si Ate Emma, nagbalat ng mangga. Eh di naglaway ako, no? Ng balat, hindi niya kakainin yung balat. Eh ako kumain ako ng balat. Kinakain ko talaga. Ay, matibay ng ngipin ko eh. Tapos kinakain niya, nagsasawsaw sa patis. Hindi naman siya nag-aalok.
Masarap nga yun.
Ako dito yung balat. Sabi ko, kainin ko.
<laughs>
Kinuha ko ang balat. Hindi, dito na laman kunin mo. Hindi, ito yung balat lang.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na eh.
<laughs>
<laughs>
Hindi nag-alok.
Patis na may kalamansi, may sili.
Mm.
Ang sarap sa usawan nun. Ano bang mas maalat? Pag may sakit ka sa bato, yung toyo o yung patis?
Parehas yan.
Pero lang eh, no? Nadali ako sa may corned beef. Araw-araw kasi ako corned beef. Tuwing umaga, almusal ko, tsaka itlog.
Ay, yung pera.
Ah, ay,
Sabi naman ni Kuya Jun, corned beef ang pinakamaalat na dilata.
oo.
Hindi mo nalalasahan, pero yung kanya, kasi lahat yan inano sa asin.
Mm.
Hindi mo malasahan yung asin. Parang kwan, magic siya.
Mm. Mm.
Dali ako no? <coughs>
Oo nga pala, nurse nga pala si Kuya Jun eh.
Kaya nga ang dilata, maraming ano kasi, yung preservatives niyan, tapos yung alat niyan,
Mm. Mm.
ang dami sa preservative, gamot.
Mm. Biro mo yung alat, inano nyo. Yung alat, eh, tinanggal niyo yung alat.
Mm.
Pero maalat siya.
Mm. Mm.
Hindi mo lang malasahan kasi hindi mo na siya kakainin.
Mm.
Minagic niya yung alat.
Ang klase.
Ay, kung nabigyan na kayo ng titulo ni Con dito, di pa?
Ito. Mayroon na to, kaya lang <clears throat> tutubusin mo sa kanya ng 45.
Yun na nga. Yun ang problema dyan.
Hmm.
Ginamit ng sindikato niya, pera niya, nagkakapirahan niya.
Hmm. Hmm. Kaya masakit sa akin. Sabi ko, isang title lang naman na to. Pag-isahin na lang.
Mm.
Isa kanya 45, 45.
Ah, galo, galo.
Isa lang naman may-ari ah.
Oo.
Pwedeng, ano yan?
Dapat isa lang, di ba?
Mm. Dahil inire-request mo yun, dahil ikaw ang buyer.
Ah.
May pwede yun, huwag niyang iiwalay. Ibig sabihin yun, para lang kumita siya.
Madoble.
Ibig sabihin, pagpipirahan. Eh, ano yung katulpo, saglit lang yan.
Hmm.
<laughs>
Sabi ko sa kanya, tama lang naman ako, ano yan. Diba pag-isahin mo, di gawin mo lang 60, wag naman 45, 45, 90.
Hmm. Akala ni Kono, ni Sikan, pangalan niya, Kanyong. Akala niya hindi ako umiimik, eh akala niya hindi ko alam mga padahak niya. Kaya naman nung huli na, nung sabi niya sa akin na, hindi, pala, madali lang titulo niyan, paano natin? Sabi niya ganun. Mura lang, sabi niya ganun, mura lang patitulo niyan. Ba nung magtanong ako nung bandang huli na bayad na ako, yung pasurvey, ganito ang pasurvey, ganito pa titulo, ang putang na mas mahal na kaysa ako kaysa ko na. Yung may alam ako sa survey. <coughs> Kaya nawalan ako ng gana. Ibig sabihin talaga hindi ako para dito. Para sa labas pala.
<laughs> Mas maganda pala sa labas.
<laughs>
Gawa ng clubhouse doon. Inikot ko yun nung nakaraan.
Hmm. May swimming pool na.
May swimming pool.
Oh?
Ganda.
May mga bahay na.
Meron isa. Ah, tatlo.
May nakatira na? Kaso hindi pa lahat, may makatira.
Tatlong malaking bahay.
Doon sa bundok, wala pa. Pero may kalsada na, bundok.
Hmm, meron.
Meron na. Loob na loob pa naman kasi bundok.
Ang inano ko dyan eh, pwede natin lakarin na walang tricycle eh. Hindi ka magta-tricycle. Di ba?
Medyo malapit eh.
Ah, di ba? Ganun lang yun.
Nasa gitna tayo ng clubhouse tsaka ng exit eh.
Oo.
Ba?
Yung maganda maganda natin.
Kaso yung ano, di ba may ano yun? May kanal.
Correct.
Creek. Nilagyan ng wall sa kabila. Ginawa ng wall.
Wala tayong access sa ilog. O yung kabila ang merong wall.
Kabila.
Pero
Kabila may wall. Tayo meron. May access tayo.
may access tayo sa ilog. Ayos pala. Parang iniwalay yun kasi ibang property yun. Kaya nilagyan ng wall. Ayos yun.
Galing ako dito. Bago ako pumunta dito, dumaan muna ako.
Natandaan mo lugar. Hindi na tayo eksaktong katabi ng ano eh. Hindi tayo. Eksakto. May lote pa.
Ah!
Tayo nga eh. Tayo yung katabing kalsada. Mali yung map nila. May iba pang lote.
Ito pa pala.
May lupa.